Ayan guys. So, natapos na tayo sa loan ng calamity loan. Ngayon, check natin kung pwede tayong mag-loan sa salary loan. Kasi kulang naman yung 5K natin guys para makapag-survive tayo, 'di ba? Ngayong December. So, marami tayong gastusin kaya kailangan natin ito mag-loan guys. So, sabi niya dito, you currently have no salary loan application. Then, step 1 tayo. Sabi niya dito, active single account in any peso net accredited. So, meron naman tayo dyan na nakakonect na Union Bank account natin dito sa SSS. So, reminders lang na closed account at saka dormant account will result to unsuccessful crediting ng loan proceeds. So, kapag naglagay kayo ng dormant account, pwedeng makancel ang inyong loan. So, ganun po siya. So, yung loanable account naman natin kay SSS ay may 5,000, 4,500, 4,000, 3,500, or 3,000. Siyempre, i-check natin itong 5,000. Isagad na natin yung loan natin, guys. Dahil kailangan natin ng pera. So, pagdating dito sa step 2, disclosure, sabi ko nga, yung disclosure natin, same lang sa calamity loan. OMG! So, sa loan natin, mas mataas yung interest rate ni salary loan. Meron tayong 8.74 annum na loan plus may service fee na 50,000 at advance interest na 39.45. Pero syempre, ang kagandahan nito, magbabayad tayo guys ng January na ulit. So, ang amortization lang natin ay 226.14 lang ang babayaran natin per month hanggang 3 years. So, hanggang January 2028. So, ganyan lang siya kababa. So, i-grab na natin guys yung chance natin na makapag-loan kay SSS. Sayang naman yung mga hinuhulog natin. At least napapakinabangan natin yung mga hinuhulog natin kay SSS, diba? So, i-back lang natin siya yan. At make sure natin na i-click tong I have read and understand the declaration. So, yan. I-click natin. So, ito yung matatanggap natin siya, guys. 5,000 yung amount natin, service fee na 50 pesos, at advance interest na 39.45. So, may net and proceeds of loan tayo na 4,910.55. Yan ang marireceive natin sa ating Union Bank of the Philippines. So, hoping na ma-receive natin to agad-agad kasi kailangan natin ng pera. Click lang natin guys yung I hereby confirm and agree.
So, confirm natin dyan. May 4,910 tayo marireceive. At click natin confirm. At ganun nga kadali. You have successfully submitted your loan application on November 25, 2025 at papasok yan guys sa ating Union Bank of the Philippines. So, ang hihintayin nating pera ngayon guys ng loan natin ay 8,000 pesos. So, click natin yan. Mga loans. Ayan yung calamity natin. Mamaya, magna-notify yan sa atin sa email. So, ganun lang siya guys. Wait na lang natin ang ating, ayan, you with pending loan application, you may apply another after processing your existing loan. So, ganun siya guys. Diba? At least, nakapag salary loan na tayo, tapos calamity loan. Yan. O, active siya, diba? Makikita nyo active na yan. Waiting na lang tayo pumasok ang pera dyan. Pagdating naman sa salary loan, yan, hintayin din natin. So, ganun lang kadali guys ang application ng salary loan. So, ito sa ating email, mamaya makikita natin na nakapag-apply tayo. So, ayun lang. Wait kayo ng part 2 para sa update ng ating salary loan.